Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ni Lani Laksamana, R N. <laughs> Pinsan ko ito, nasa Israel. Sabi niya, bili na lang tayo ng Bolt. Bolt, yung taguanan ng pera. Bolt! <laughs> Aw, wala man di ay pud tay ibutang. Pinaka-worst government ever. Lahat na lang utang pa more. Okay. Isinare ni Lani ang post ng Serbisyong Pilipinas tungkol sa buwis ng mga savings in the bank. Ito. Savings in the bank with twenty percent tax now. Mag-ipon ka ng pera mo sa bangko, mag-interest. Nako, automatic deduction twenty percent interest. <laughs> Ano ba naman yan? Okay, so ito ha. Some banks started imposing twenty percent final withholding tax on time deposits and peso bonds after Republic Act one two two one four or the Capital Markets Efficiency Promotion Act became effective on July first. Okay. In a statement, Security Bank and Union Bank confirmed that they have they have started implementing twenty percent tax on all long-term time deposits and investments on the first day of the month. Meanwhile, ito na, mga reklamo. <clears throat> Ah, kanina si Kipichu, marami siyang post tungkol nito. Naglitan niya na si Kipichu. <laughs> Bakit daw ganito ang sistema ng administrasyon ngayon? Okay. Yeah. Meanwhile, some groups are opposing the new policy because the, the depositors are supposed to lose it. Under this, people will be taxed twenty percent of their savings on long-term time deposits, which averaging only up to six percent interest per year. Okay? Pinakamalaki na yan. Per year, mag-time deposit ka, six percent lang. So, kwentahin natin, magkano ang maiwan? <clears throat> That is, if a person has one hundred thousand deposited in the bank and earns six thousand in a year on the current six percent annual interest, the interest he earned will be reduced to one thousand two hundred due to the new policy.
twenty percent eh. Di ang laking mabawas. So, I don't know kung <laughs> anyway, ako, wala naman akong, wala naman kaming savings sa bangko. <laughs> Naalala na yung time deposit na long term. Kaya lang, ano ang epekto nito sa sa gobyerno? Magandang epekto nito sa gobyerno. Tuwang-tuwa ang gobyerno. Kaya nga dyan, oh, tumatawa si Finance Secretary <laughs> Ralph Recto. Tuwang-tuwa. Kasi may income. Okay lang din sana yung income, yung mag-tax tayo, basta nakikita natin na mayroong pinagdaanan o mayroong nakikita mo yung pinupuntahan. Example, utang ng utang. Okay? Dami ng utang. Eh, nasaan napunta yung utang? I don't know kung ano sa paningin ninyo. Ako, halos hindi ko maramdaman yung, lalo na sa Build Better More nila, B B M, Build Better More. Halos hindi ko maramdaman, hindi katulad nung panahon ni P R R D, yung build-build niya, talagang kaliwat kanan ang pagpapatayo ng infrastruktura. Ngayon, menos. So yun, galing sa utang yun. Ito naman, tax. Hmm. Income, income. Saan napupunta ang income ng gobyerno? Ayuda. O doon sa congressional allocation sa mga pet projects ng mga mambabatas. Sa nasabi nila, lumalago daw ang ating ekonomiya. Second fastest growing economy in Asia. Well, okay yun. No problem. Kaya lang, kumusta naman ang buhay ng mga kapwa nating Pilipino na nasa laylayan? Lumalago ang ekonomiya, yumayaman ang mga mayayaman, kumusta ang mga pobre? Dapat sana yung mga pobre, unti-unti umaangat. Kaya lang, sa survey ng S W S, dumarami ang bilang ng mga pobreng Pilipino mula nung umupo ang administrasyong ito, padami, pataas ng pataas ang poverty rate. Pataas ng pataas ang uh, hunger rate. Anyway, balik tayo dito sa taxes. Kung katulad sana sa Amerika, oh, nagbakasyon kami doon last year, mataas ang taxes doon. Yung aking mga anak na nagtatrabaho, automatic, mataas. At, uh, basta ang laki. Kailang kitang-kita mo naman saan napupunta yung ano, mga kalsada nila, infrastruktura nila. Sabi ko sa anak ko, anak, kung dito kami manirahan at taksan kami ng malaki, okay lang, wala kaming problema. Kasi nga, nararamdaman yung serbisyo ng gobyerno. Dito sa Pilipinas, I don't know, mataas na nga ang buwis, hindi man nararamdaman. Ako ha, wala akong nararamdaman.
Ang nakikinabang yung nakapwesto. Yung nasa laylayan, bakit ko nasasabi nasa laylayan? Kasi nga, tumutulong tayo sa mga Talaandig tribe sa Bukidnon, nasa laylayan. Hirap na hirap sila. Halos hindi sila makakain. Magtrabaho sila, uh, one day na trabaho, labor, two hundred pesos lang ang sweldo nila. How can you live with that two hundred pesos? Kaya hanggang survival lang ang kalagayan nitong mga katutubong ito na nakakasalamuha ko. Ay, uh, I don't know. Mula nung umupo ang administrasyong ito, ito tatlong taon na, no? Isa lang tulong ang dumating, abono. Nung El Nino last year, oh, sinurvey sila, okay. Ngayon lang dumating ang abono, tig isang sakong abono kada tribal family na nasurvey. Problema, yung isang sakong abono, ang mga Talaandig farmers pa magpamasahe, pupunta sa sentro ng bayan, gagastos pa para kunin yung abono. Ganon ang klase ng serbisyo. Kaya ang advice ko, huwag nyo nang kunin. Gastos-gastos lang kayo. Kasi ang layo, magpamasahe pa, magpakyaw ng sakyanan. Ako na lang muhatag sa inyong abono. Oh, tama, nagpapatanim tayo ng mga iba't ibang pananim. Nagbibigay tayo ng abono. Ito na lang abono. O, yun. <laughs> So, good luck sa mga may pera sa bangko. <laughs> Ako, wala man akong pera sa bangko, kaya bahala na sila dyan. Okay. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig. Kasi nga ang income sa channel nito is pantulong. Uh, nagpapatanim tayo ngayon ng Arabica coffee. Uh, high yielding crop ito na uh, inaasahan namin na magbibigay ng kaginhawaan, mag-aahon sa kahirapan nitong Talaandig tribe. Panoorin niyo ang video na ito.
Nag ko sa area ni Boboy og ako siyang bisitahon. Ug mao na ni ang kape nga iyang gitanom. Nindot gyud kaayo nga mga seedling. Maayong buntag diya.
Uy, maayong buntag pod. Mananom tag kape.
So puro dan og iti ang i-mix.
Puradan. Akong gibutang. Imix sa iti.
Mananom gyud mi og kape kay aron mawas mi sa kalisod og makasuporta sa among anak nga mga estudyante.
Oo.
Salamat gyud kaayo sa Ginoo og sa nagtan-aw sa video. Yakan po man siya.
Kani mao na ni akong trabaho. Maglampas, maghinlo ni bangag, dala tanom. Aron ang akong maagyan nanay tanom, kumpleto na daan.
Oo.
Og salamat pod sa gatanaw sa video og kaning nagsuporta aning similya nga kape.
Mm.
Na makatanom na gyud mi nga naa mi makasuporta sa mga bata nga aron pag-padayon sa pag-eskwela.
Karon daghan-daghan gyud ang ilang natanom nga kape. Pila din ni kapunuan ninyong kape?
Ah, three hundred fifty ang among natanom og amo pa ning dugangan aron sa pagsuporta sa among anak sa pag is- ilang pag-eskwela.
Hmm. Oo. So luag na gyud kaayo ang ilang natamnan og kape. So mao na ni ang ilang area. So lampas og bangag og pagtanom diretso.